Nakikita nanghihina ako. Sana I can help you. Mickey, please stop crying. Mickey. Look at us, oh. Please stop crying. Ate, saan ka pupunta?
Kuya, kuya si Mickey. Hinang-hina na siya sa gutom. Baka kung ano mangyari kay Mickey, tulungan natin siya, kuya.
Kuya, baka pwede po makalimos kahit konti, please.
Wala, wala, wala. Ano ba?
Please po, kailangan, kailangan ng kapatid ko.
Ano ba? Sabihin mo sa mga magulang mo, ha? Magtrabaho sila nang hindi ka naglilimos para sa kakainin nyo.
Sige na po, kailangan, kailangan na po.
Ano ba? Ang, ang dumi-dumi mo, ano ba? Late na ako eh.
Kinausap kita na maayos, pero nagdamot ka pa rin. Bibigay ka ba o hahatawin kita nito?
Baba mo yan, tatawag ako ng polis.
Naranasan din namin na nasa amin lahat, pero kahit kailan, hindi kami naging madamot. Bakit ba kayo ganyan?
Baba mo yan. Papakulong kita.
Hindi! Akin na yung wallet mo! Akin na yan! Akin na yung wallet mo!
Kuya, anong ginagawa mo?
Faye, bumalik ka na doon. Pabayaan mo na ako dito.
Kuya, pabayaan kitang gumawa ng masama. Kuya, hindi ko kayang gawin yon. I won't do that. Kuya, bitawan mo na yan. Maawa ka naman sa kanya.
Faye, kailangan ni Mickey ng pagkain. Ako, kuya ako pero wala akong nagagawa. Gusto mo gawin ko panoorin siya habang namamatay sa gutom?
Kuya, hindi naman yun yung solusyon sa problema natin eh. Kuya, nakalimutan mo na ba yung tinuro sa atin ni na Mommy tsaka ni Daddy? Hindi tayo dapat gumagawa ng masama. Nakalimutan mo na ba yun? Kuya, ano na ba nangyayari sa'yo?
Hindi ko po sinasadya. Faye, sandali. Faye, sorry.